Welcome to my channel. Mix Vlog. MPC TV Vlog.
Guys, good afternoon. Ay, good morning pala. For today's video ay andito tayo sa bundok, guys. Nag-rent sila dito sa mga magkakapatid. Araw na dito, guys, kasi busy ako. 4 days dito mag-stay. Hindi ko na buuin, guys, kasi umuulan, guys. Ah, ulan. Mag-ulan siya dito. So, ayun. Pasensya na kayo, guys, kung hindi makasupport si MPC TV Vlog. Kasi walang signal, guys. Walang signal dito. So, ayun. So, nirent nila ito, guys. Malawak to lahat ng may ano, may kwarto, may dawaniya. So, buong ano nirent nila. So, ayan. Limang magkakapatid na babae. Nirent nila ito. Kaya pasensya na kayo, guys, kung hindi makasupport lola nyo kasi walang signal, guys. Niisip ko rin kayo na nag-live kasi lang walang signal. So thanks for watching. Ayan, guys, umuulan dito. Umuulan dito sa bukid, guys. Umuulan. Ang lamig. Yes. <laughs> Mga ibang nannies, guys, ay ibang lahi. Wild Matar.
Matar. എന്റെ ദൈവമേ.
<laughs> Ah! Hindi niya gets tapos kung <laughs> ano-ano pinagsasabi niya na.